Sinigang na bangus naman tayo ngayon mga idol. Ito ang recipe natin ngayon. Ito yung ating labanos. Yan, ito yung ating puso ng saging mga idol, pikiw kung tawagin dito sa Katagalugan. At ito yung ating gulay naman na kangkong, at ito yung ating mga sangkap, kamatis, bawang at saka uh, sibuyas. Ito ang recipe natin ngayon mga idol, sinigang na bangus na may puso ng saging at gulay na kangkong. Ngayon mga friends, pwede na natin lagyan ng mantika yung ating kawali at igigisa muna natin yung ating mga sangkap na sibuyas, bawang at saka yung kamatis. Alright, unahin lang muna natin yung ating bawang. Ngayon ilagay na natin yung ating sibuyas. Yan, isunod na natin mga idol yung ating kamatis. Atin lang to mga idol igigisa bago natin lagyan ng tubig. Ayan, isasangkot sa muna natin yan mga idol. Lutong bahay lang tayo mga idol dahil mahilig ako magluto ng pagkain namin. Mas masarap kumain pag sariling luto mga friends. Ayan, malapit na masangkot siya yung ating mga sangkap. Ngayon ay lalagyan na natin ng tubig. Tatlong tasa na tubig ang ilalagay natin mga idol. Ayan, pangalawa, pangatlo. Ayan mga idol. So ngayon, lalagyan naman natin ng kaunting paminta. Pamintang durog ang nilagay ko mga idol. Ayan. Tapos lagyan na rin natin ng kaunting patis pampalasa mga friends. Ayan, magandang araw sa atin lahat mga idol, mga friends. At ito'y tatakpan muna natin para mabilis kumulo. Alright mga idol, after ten minutes, ito na yung ating pinakukulong tubig. Ayan, kulong-kulo na siya mga idol. So ngayon ilagay na natin itong ating puso ng saging na pikiw. Ayan, isunod na natin mga idol itong ating labanos. At shoutout na rin sa aking mga followers. Magandang araw sa atin lahat. At dyan naman sa Kabisayaan, sa Leyte, ayan, magandang araw din sa atin lahat. Sa mga kapwa ko waray-waray. So tatakpan muna natin mga idol yung ating niluluto para mas mabilis kumulo. Alright. So ngayon mga idol, bubuksan na natin. After ten minutes, ito na, kulo na siya. Ayan, kung makikita niyo mga idol, ayan, medyo maitim-itim yung ating sabaw dahil yan dyan sa ating gulay na puso ng saging. Ito nga palang ating puso ng saging mga idol, ito yung tinatawag sa Kabisayaan na pakul. Ito yung bunga ng saging na maraming buto. Dito naman sa Katagalugan, ang tawag dito ay pikiw. Alright. So ayan, pwede na natin ilagay mga idol yung ating isdang bangus. Ayan, pag nailagay na yan mamaya, yung ating isdang bangus, mamaya-maya pag kumulo na ulit yan, ay maputi na ang ating sabaw na yan mga idol. Masarap ang isdang bangus na sinigang na yan ang ilalagay natin na gulay, puso na saging at meron tayong kangkong. Alright mga idol. Ayan. Simpleng luto lang ito mga idol. Ayan, lagyan muna natin ng konting bitsin.
Ayan o. Magluto rin kayo ng ganitong luto sa inyo mga idol. Kung di pa kayo nakakapagluto ng ganitong luto ng sinigang na bangus na may puso ng saging, subukan nyo rin lang magluto mga idol. Baka magustuhan nyo. At tiyak talaga para sa akin masarap ang ganitong luto. Kasi karamihan nagsisigang, nilalagay lang na gulay ay mga sitaw, okra, gano'n. Ngayon magluto rin naman kayo ng ganitong luto. Ayan o. Simpleng luto, lutong bahay, budget tipid pati mga idol. Hmm, puso lang ng saging at saka kaunting talbos ng kangkong. Mayroon na tayong masarap na ihahain sa ating lamesa. So ngayon mga idol, tatakpan din natin ulit para naman maluto yung ating isdang bangus. Alright. So after five minutes na ating pagtakip sa ating kawali ay ito na. Ayan na mga idol. Oh. Maputi na ang sabaw niya. Alright. Oh. Ganon. Kasarap niyan mga idol. Sa sabaw pa lang ay ulam na. Yan, shoutout sa lahat ng mga followers ko. At kung bago ka lang sa page ko, nagustuhan mong video na ito, pakipollow na rin. At ngayon pa lang ay nagpapasalamat na ako. Titikman muna natin mga idol. Ayan, medyo kulang sa alat mga idol. Lalagyan natin ng kaunting asin. Ngayon, ilagay na natin mga idol itong ating siling green. Ayan, hinati-hati ko lang yan. Ayan, para medyo may halang naman yung ating sinigang. Ilagay na natin itong ating pangasim. Ayan, sampalok. Alright mga idol, ayan, malapit na maluto itong ating nilulutong sinigang. Sinigang na bangus na may gulay na puso ng saging at may talbos ng kangkong. Diba? Ayan. Tingnan nyo mga idol, ang sabaw, oh, maputi na siya. Mapaparami na naman ang aking kain nito mga idol. Ayan oh, ang sarap ng aking ulam ngayon mga idol, sinigang na bangus. So ayan, titikman muna natin mga idol kung tama ng lasa. Alright mga idol, tamang-tama ng lasa ng aking niluluto ngayon. Ayan. So ngayon mga idol, ang last natin ilalagay na gulay ay itong ating talbos ng kangkong. Ayan. Lutong bahay lang tayo mga idol. Napakasarap nito. So ngayon, tatakpan muna natin mga idol para mas mabilis maluto yung ating gulay na kangkong. After two minutes mga idol, ayan na yung ating gulay na kangkong. Laya na siya mga idol. Ibig sabihin ay luto na yung ating talbos ng kangkong. Alright. So atin lang bubus-busan mga idol yung ating ibabaw ng kangkong at para pantay ang lasa. Ayan mga idol, luto na yung ating sinigang na bangus with puso ng saging at talbos ng kangkong. Alright, magluto rin kayo ng ganitong luto sa inyo mga idol. Tiyak masasarapan kayo sa ganitong luto. Tatikman na naman natin mga idol.
Alright mga idol, tamang-tama ng timpla. So ngayon mga idol, kung nagustuhan nyo yung aking video ito ay paki-share, paki-like, paki-comments na rin. At kung bago ka lang sa page ko, paki-follow na rin. Maraming salamat at magandang araw sa atin lahat mga idol, mga friends. Uh, ingat po tayo lagi.